Ang mga pangit sa ilawan. Game, tingin kayo sa ilaw. Tingin kayo sa ilaw. Ayan yung ilaw, tanga-tanga.
Kasi!
Tingin, tumingin ka lang. Gago video to!
Ay, tangina ko.
<laughs>
Kaya nga. Nakataka mo!
Tanga-tanga mo. Kaya ka na naglalaro kayo sa ilaw.
Ako kamay lang suot niya on the floor.
Touch my body.
Touch my body, blow me on the bed.
<laughs> Stop dance ya daw. Stop! Go!
Feel like it's everything. Touch my Oh my God.
Stop! Go! Go! <laughs> Go na
Go nga. No, ang mahiwagang bag.
May wagang bag. Mawawala, mawawala, mawawala. <laughs> Yeah.
Nawala na.
Ayan.
Lana!
<laughs> Mabingi. Ano?
Oo.
Mawawala na sa gitna. Ay, mawawala. Ay, yeah.
Magagawa na.
May wagang wallet.
Oh.
Game, mawawala, mawawala.
Wallet.
One, two, tanga. Ah. Gaga, hindi naman talaga kita eh. Kung ano mawawala si Ella sa gitna. Ella, mawawala ko sa gitna, ipapost ko ah.
Kaya na sumakay sa ilaw. Sumakay sa ilaw.
Mawawala. Wa mawawala.
Ano?
Mawawala.
No.
Ah.
Hindi na gusto.
Oh, balik ka, balik ka, balik ka.
Bumalik, bumalik. Ayan. Oh!
Ah, amazing. <laughs> Okay. Another magic. Mawawala daw si Sam. Pero, pero, <laughs> mawawala daw si Sam.
Wala naman talaga. Kasi sabi, masyadong malaki.
Mawawala daw, pero talaga mawawala na siya. Akit na siya dun eh. Game. <laughs> Game. Mawawala daw Sam. One, two, three, go. Mag... Ayan. <laughs> Ah!
Sige mo ako. Uy, baka pagalitan na. Tapos, bigyan mo pa ako.
Tinutulungan.
Tinututuan, tinututuan.
Tinutulungan ng tanga kasi nalalaglag ang tanga.
Tayo dyan ka dalawa. Tara!